Good morning, good morning mga kabinho. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ngayon, dito na kami sa aming tinatrabahuan nga sa paggawa ng puso. Kaya yung tubo, ginagamitan na namin ng simblak kasi hindi hindi namin mahila na mano-mano. Ito yung galing tong Maynila. Anong masabi mo dito? <laughs> Ayan. Ayan mga kabinho. Ayan. Kasi yung nakaraan, hindi namin to nahila. Kaya nahirapan kami kasi bumaon yung bumaon sa malaking bato. Kaya aming kukunin to. Kaya tingnan natin. Yan mga kabinho. Yan. Si Jason ang nagmamahinihiw. Kasi ka-shortage. Si Busing. Yan o. Yun. Inihila namin dyan si baba. Ilang piece na to, Kol?
Ha? Sige pa, sige pa.
Kol, ilang piece na to, Kol? Pag kuwan?
forty feet.
forty feet. Yun sa ilalim, nila, nilagyan namin ng bato. Niluga namin ng bato. Meron ng tubig. Marinig mo na yung tubig. Kaya simblak, hindi makaya sa mano-mano mga kabinho. Simblak. Pagkatapos niyan, makuha namin yung nabaon naming tubo. Ito ang aming gagamitin mga kabinho. Ito. Yung malaki. Lagyan namin malaki para swak. Yan o. Para swak yung paglagay ng tubo. Para ayan sa ibaba. Yan. Swak yung ginawa ko. Ang welding ako. Yan o. Up, up, patay. Patay na.
Oh, kuha na, okay na, madisgrasya ta na.
Kuha na daw, kuha na ba sa kamot?
Sige, kani mo ka mo. Sige pa, tano ito sipa.
Ayan.
Pugi na, pugi. Kaya lusos. Murag ko sa lusos, katong paghilik. Maulan.
Maulan at saka
Ngayon, makulimlim pa rin.
ang panahon natin ay medyo kumilimlim. Ayan o. May tubig na sa ilalim, may bukal na. Ang aming problema lang mga kabinho, yung paglagay ng
Subukan daw natin, subukan daw natin hilahin sa kwan, sa bitubo. Kung kaya ba.
ayan. Ayan. Ah, medyo
Oh, hindi madala. Hindi madala. Ayaw pilitin.
ayan. Huwag natin pilitin. Simblak ang ating kuha dyan. So ayan. Hindi ma
Kailangan talaga may may kwan.
hindi maalog.
Dugangi pa, dugangi pa.
Bus pag yun. Babaw mo yung kadina. Yung pang simblak. Ayan. Habang tayo ay na mag-video lang mga kabinho.
Hirap, akala ko madali lang bag magawa nito. Na puso, hirap talaga bag merong malaking bato. Merong malaking bato itong mga kabinho yung upload ko. Nahirapan kami pagbaon. Sana naman ngayon, yung araw na to ay mabaon na namin. Di ka na mo piti tayo sa lalom. Ay sa kuan mo saka kayo. Ayan. Meron kaming alalay. Shortage kasi. Kaso yung si Dominic, wala pa dito. Wala pa. Doon sa tindahan ni shortage. Wala pa. Wala pa si Dominic. Matanggal namin tong nakabaon na tubo. Ma hirap to tanggalin kasi yung malaking bato nabaon yan. Kaya hirap tanggalin. Chill lang. Ano ba be? Di ko. Nari ka. Kaya ako na naman yung kuan magpababa. Ano lang, simple simple mga kabinho. Pag meron kang jackhammer, oh, sin block. Sin block na ito mga kabinho. Ay, mga one tons lang.
Damay lakaw na. Damay lakaw siguro. Ah. Ay, may buntag. Toto, wala?
Eh. Ito na ko. Ukti guma, ukti guma.
Ano mo na yung tubig tayo ni gawas?
Ukti guma.
Ayun, ayun, ayun. Kaya paubos.
Bira, bira.
Ubos pa rin sa itong lubihon.
Pila na katubo?
Pila na katubo sa ito?
Ha?
Pila na katubo?
Duha?
Ba duha pa?
Oo.
Ika, ika, duha na.
Oh, forty-six na siya.
Ito yung sa kalot mo to, kuwagot. Kuan ra, thirty-six feet.
Ah, thirty-six feet.
Okay, thirty-six man katamburo.
Hmm. Kani mao na ni siya gud.
Muna ni siguro no.
Mao na man gud ni ang na, kuan lang namo kay gusto mo gud ni sir nga kabton sa kuan eh.
Kanang yung kurag balas.
Mo mulapas mo lapas mo na itom naman ang balas ni ni gawas.
Ah. Kaya na naman ni gawas no.
Oh, imo aning kuan ani sir, water station?
Sige, sige. Dito ko itong nai meet shop na to ba?
Aw, katong dato at bang.
Hmm.
Baatan lagi guma bong sakto. Mabusaka to. Mga pugman. Kinahanglan gid siya baatan guma.
Ito yung ano.
Para mo
Ayan. Lagyan namin ng guma mga kabinho. Talian namin to ng guma. Ayan, tinatalian namin ng guma para hindi dumulas. Tiyaga lang diskarte mga kabinho. Guma lang malakas.
<laughs> Nasa ganun.
Hmm?
Ito na lang.
Ano? Tama na to, sabi ni Kasoy Tips. Mag, mag-click to. Yan. Hila balik. Hila ulit. Hila ulit mga kabinho. Simple lang. Simple. Ito may ibot mga dara.
Hmm.
Tagas mo na.
Kadto ra may ni kan dito makahuot. Di ka na tong mas katubo ra siguro. Sige pa, sige pa.
Dara lang. Simpleng diskarte mga kabinho. Nahon natin ang mga kabinho. Sama.
Daw na. Tawid na na.
Dili ba? Hmm.
Tawid na na.
Isa.
Ano ba?
Pasakaw sa na diri taman kay aron mapa na to. Dito na to ibalhin na pod.
Ibalhon tayo na.
Hmm.
Tagpusan naman tayo na. Tagpusan na na, kaya subos. Ayan. Adjust ulit pa ibaba. Kasi meron ng mga ayan, matalian sa ibaba mga kabinho.
Okay. Tabo ko na be.
Ayan mga kabinho. So ayan mga kabinho, na tanggalan namin dun. Pero kaso sa sobrang tigas ng sa malaking bato, yun, yun na damage yung tubo.
Ito pati yung kupling na nilagay namin.
Yung coupling na nilagay namin dito, nilagyan namin tong coupling na yung matigas, kaso sa malaki, sa kalaki ng bato, pag pailalim namin, pag paibaba namin, ha, sira. You know, sirang-sira talaga. Parang kinaon ng vampiri. <laughs> Parang kina, kinain ng <laughs> wakwak. <laughs> Ayan. Nagbungi daw ko. Lagyan natin ng bato na maliit. Kada pong gamay. Tingnan natin kung meron bang tubig. Pakinggan pala, hindi na tingnan. Kasi hindi ito makikita mo sa ilalim. <laughs>
Dili ba tumubo gibutan to sa boss?
Wala, dili mo bu.
Ha?
So ayan mga kabinho.
Dili be?
Ito na mamaya. Ayan. Si Jinjuriki, yan ang Jinjuriki. Jinjuriki. So ayan mga kabinho, uwi muna kami. Kasi kukuha kami ng water pump, yung one, power hose, yung kang alas. Ayan, diyan lang si Gerson. Diyan doon. Ayan, update lang tayo mamaya. Kabinho, nalagay na namin, na-set na namin yung kuan kasi umuwi kami kanina kasi nagkuha kami ng water pump yun. Nalagay na, na-set na namin. So ayan mga kabinho, tanda sa pagbubungkal mamaya. So ayan mga kabinho, sisimula na natin. Simula na tayo. Sige lang, son.
Kalapag ya bato? Napa bato niko? Ako ano niya sir? Pwede. Nanti lain eh. Nanti siya. Kalau niya.
Gulat ka na. Pabor sa to ay mo bakso.
Ang mga kaya ato ibot, balay ato ibot.
Bukas. Ayaw di pa makuwala ka pa anak. Mulog ra anak ko. Yan na. Yan yan lang.
Tuloy dagko para sugba tulak kilaw sa ganahan mopalit para lang katong kulungan kung molakas atong balikan. O biyahe sa natay
Di mo siya kuan, di mo pala siya. Di mo pala siya katong sige.